Hello guys, magligpit po tayo ng pinagkanan. So, inom muna tayo ng lemon kasi nga inuubo ako. How are you guys? Happy Saturday! So, inom ko na. Maganda kasi pagkatapos kumain, inom ng ano, hot water and lemon para matunaw yung kinain. Tsaka may ubo kasi ako eh. Ayan. Ligpit natin itong liligpit ng mga malilinis na ano. Busy, busy. Kailangan, hindi ako makakatulog pag alam ko mayroon pang maruming mga hugasan sa kusina. Ganun talaga ako. Halimbawa, yung hubby ko, uminom pa siya ng, ano, nagtimpla siya ng Milo sa gabi. Tapos, matutulog na siya. Check ko kung hinugasan niya o hindi. Kasi kung hindi niya hinugasan, hugasan ko at pupunasan at inilagay ko sa, ano, sa lagayan. Ayan. Ganda kasi yung matulog ka, malinis yung kusina. Para pagising mo sa umaga, o di ba, maganda sa pagising dahil malinis yung kusina. Ganyan. Dapat ganun talaga. So, ayan.
Anong ginagawa nyo ngayon, guys? To all my followers, what are you doing right now? It's Saturday night. We just went out to the club today for the raffle, but after the raffle, we went home straight away. It's so I will take off my ring because I'm going to wash. Needs to hubarin yung ano, yung ring habang naghuhugas ng plato.